Hinold up ng tatlong kawatan ang isang tindahan ng karne sa General Mariano Alvarez, Cavite.
Nilimas nila ang libo-libong pisong kita ng tindahan at pasahod sana sa mga empleyado.
Pati ang mga nakasabit na panindang liempo hindi nakaligtas sa mga sospek. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon, exclusive.
Sapul sa kuha ng CCTV kung paanong pinasok ng lalaking may baril ang isang meat shop sa Barangay Kalimag sa General Mariano Alvarez sa Cavite. Tinutukan niya ng baril at pinaupo sa sahig ang mga empleyado. Ilang saglit pa'y pumasok din ang kasabwat niyang may dalang rifle, pati na rin ang isang napadaan lang sa shop na hinatak lang ng mga sospek para di makapagsumbong. Hinalughog ng mga holdupper ang plastic drawer na naglalaman ng kita ng tindahan. Nilimas nila ang pera saka sumibat. Hindi na nahagip ng CCTV pero sumakay raw ng motorsiklo ang dalawang lalaki para tumakas. Kasama nila ang isa pang kasabwat na nagsilbing lookout. Lumipat pa umano ang mga sospek sa naghihintay na van sa kabilang barangay. Kwento ng mga empleyado, patapos na sila ng pagbebenta at nagliligpit na ng mga gamit nang mangyari ang pagnanakaw nitong linggo.
May nakita kong van sa tapat. May sumilip na isang lalaki dito eh. Hinihintay siguro na wala ng tao, tahimik na. Kaya tinira na mga pinasok agad kami dito. At sinabihan kami na dapa, dapa, pera lang kailangan namin.
Aabot sa 165,500 pesos na cash ang natangay ng mga holdupper, kabilang ang sweldo ng mga empleyado. Pero bukod sa pera, hindi rin pinalampas ng mga kawatan ang mga nakasabit na panindang pork liempo.
Nakasabit dyan, tinangay nila eh. Pampulutan siguro.
Hinala ng mga empleyado, minanmanan ng mga sospek ang lugar bago ang krimen. Tila alam daw kasi ng mga ito kung nasaan ang pera. Sa ibabaw ng freezer na ito, makikita kaagad yung lagayan ng pera ng mga benta ng meat shop na ito. Plastic at medyo transparent ito. Kaya nakikita ng mga customer na pupunta at bumibili rito kung gaano karaming pera ang nailalagay rito. Ito rin maaaring naka-attract sa mga holdupper para pasukin ang lugar na ito. Matinding takot ang nararamdaman ng mga empleyado ng meat shop matapos ang insidente.
Nakakatakot eh. Baka balikan kami dito.
Tumanggi muna magbigay ng pahayag ang General Mariano Alvarez Police habang nagsasagawa pa sila ng investigasyon. Gayunman, nagsasagawa na raw sila ng backtracking sa mga CCTV para matukoy ang mga suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.